Hi guys! Welcome back to my channel. So, sa pag-usapan natin ang kaganapan kahapon sa X, di ba? Nag-post itong si Bianca ng kanyang photos at una-una na mag-comment itong si Will. So, syempre kinilig-kilig naman ang mga Wilka fans. Nox, Nox, Nox yung comment ni Will Ashley. Maya-maya nag-comment si Dustin na nasave ko na. Ayan, sumabog na naman ang galit ng mga Wilka fans kay Dustin. Yung parang tinawag pa nila si Dustin na manyak daw. Kasi nga daw parang may meaning daw ang sinabi ni Dustin kay Bianca. Wala na bang karapatan si Dustin na mag-comment sa post ng kanyang GF, di ba? So yung mga Wilka fans, grabe yung babastos nila, yung mga allegation nila na mga sinasabi kay Dustin, yung parang kilalang kilala na nila yung tao, may ididimanda pa nila itong si Dustin. Nababaliw na talaga yung mga Wilka, obsessed na obsessed na talaga sila na sana si Bianca at si Will ang mag-boyfriend. So parang iwaw, ano ba yung pag-iisip ng mga Wilka fans dyan? Wala namang nega doon or wala namang nega nga talaga sa comment ni Dustin. Alam na alam naman nila na laging nakikita itong si Dustin at si Bianca. Tayo nga mga fans, sinisave yung photos nila, di ba? At sinishare. Si Dustin parang walang karapatan mag-comment sa mga post ni Bianca, lalo na pag si Will ang naunang mag-comment. Sasabihin na naman nila itong si Dustin na clout, yung agaw attention daw kasi nakakomment na daw si Will, nakikiagaw attention daw itong si Dustin sa kay Will at kay Bianca. Yung nakakatawa, yung kahit ikaw yung nagbabasa, parang nagingit-ngit ka din. Ay, ano ba yung mga pag-iisip ng mga Wilka fans na yan? Gustong-gusto nilang suluhin si Bianca para kay Will. Paano yan? Kung talagang darating yung time na magsasalita itong si Bianca na talagang boyfriend niya itong si Dustin, ano kaya? Todo bash la siguro kay Bianca pag sinabi talaga ni Bianca na si Dustin talaga ang nagmamay-ari ng kanyang puso. As in, matatawa ka na lang, yung parang ang tatapang ng mga Wilka na makipagsabihan si Dustin na ng bad words at ididimanda nila. Yung parang nababaliw na, wala na sa hustong pag-iisip. Diba tayo mga fans, dapat magbigay tayo ng limitasyon. Kahit hindi pa natin sila idolo, ay respetuhin natin. Huwag yung ganyan, ganito, ganyan. Parang mga baliw talaga sila. So yun lang po guys, ako naiinis ako habang nagbabasa sa X, sa totoo lang. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update ako kayo sa mga bago kong upload.